Hi guys! Have a nice day! So habang hinihintay ko yung tubig kong pinapakulo, tignan muna natin kung anong mga binigay ni auntie sa akin. Ayan. Pumunta si auntie dito kahapon. Ayan guys. Hindi ko, Christmas popping candy daw, sabi. Ayan. Pero hindi pa ako nakatikim niyan. Hindi ko alam kung ano yan siya. <laughs> Bubuksan ko mamaya. Tapos ito naman, yan, may tinapay. Tapos, yan pang breakfast ko mamaya. Tapos yan. So guys, masarap to siya na matamis na hindi ko alam kung anong tawag. Pero meron siyang ano sa loob. Yung parang mga tawag nito, raisins, dried raisins, at saka mga hindi ko alam kung ano pang iba dyan. Tapos, ito, ayan, biscuit siya, and ayan, mga candies. Tapos, ito din, hindi ko alam kung ano ito. Parang nuts. Ayan siya, guys. So, try natin itong, ayan lang yung laman niya, yung binigay niya sa akin. At try natin itong candy na to. Tikman natin kung masarap siya. Ang aga-aga pa kakain na ako ng candy. Wala pang laman yung tiyan ko. Ayan, with different flavors siya, guys. Oh. Meron siyang pink, green, at saka ayan. Ang bango. Parang ano. Ayan siya, guys, oh. Paano ba kainin ito? Hindi ko alam. Mga fruits yung flavor niya. Iba't ibang kulay. Merong orange, may pink, may green, saka purple, violet. O, tikman natin yung kulay. Gusto ko yung kulay. Ano ba? Itong ano na lang. Ito, ito. Yan. Parang mukha siyang masarap. Paano ba to kainin? Hindi ko alam. Popping daw eh, popping. Baka hindi ba to nilalagay sa tubig? Ang bango. Paano kaya to? Parang tinitimpla yata ito kasi para lang siyang powder. Paano ba to kainin? Powder siya guys, oh. Yan. Tinitimpla yata ito. Ang tamis. Maasim-asim. Maasim.
Ang tamis na ano siya. Matamis siya na maasim na hindi ko maintindihan. Pero masarap. Ah! Parang siyang nagpa-pop nga siya sa loob. Para siyang ano, parang mga pumuputok-putok siya sa loob. Ay, ganun pala yun. Anak ko, ginawa akong bata ni auntie. Yan, sumasabog siya sa loob. Kaya pala popping candy. <laughs> Yan guys. Pag yung mga bata kumakain nito, tuwang-tuwa kasi parang siyang sumasabog sa loob. Hindi pala siya tinitimpla, kinakain talaga. Tapos wag mo siyang lunukin kaagad kasi nagpa-pop nga siya sa loob. Ayan, nag-uunahan siya. Ito, mamaya ko na to kainin, saka yung mga iba. Kasi wala pa akong breakfast. Yan lang po guys. Thank you so much for watching. Bye!